Ayan mga kaibigan, so dadalhin na po natin ito kay Analyn yung mga binili natin mga gamit sa kanila. Ito po. Tara, let's go mga kaibigan.
Siya yung tao na merong busilak din na kalooban, kanyang mga layunin makatulong din sa bayan. Ang kanyang ginagawa na kanyang pinapakita, pagmamahal sa kapwa, pagtulong at pagkalinga. Siya si Brother Reymon Hela, ating makakasama. Brother Reymon na matulungin din yan sa kapwa. Maaasahan nyo na siya'y palagi ring nandito. Matulungin na tao yan si Brother Reymon nyo. Mahirap man ang buhay, kaya nating labanan. Manatiling matatag, kumapit lagi sa taas. Lagi niyong iisipin na merong makakasama. Nandyan si Brother Reymon sa inyo ay susuporta. Kabahagi sa programa at pagbibigay saya. Mga sponsor niya na laging nakasuporta at palaging nariyan katuwang lagi sa programa. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya. Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel. Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Reymon YouTube channel. Katuwang ang kanyang mga sponsors. Maraming salamat, Mami Geneva, Maricel Mendez, Karen Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota 08, and Edna Malinaw, at Mama Leia.
Nandito na tayo sa mansion ni Analyn. Labahan, oh, sa labas.
Kasama rin si Liwliwa Sumang, Gailin at Tito Antonio.
Ayan, oh, labahan. Naglalaba si Analyn eh. Sister Lynn na lang palabahin.
Please subscribe Brother Reymon YouTube channel. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Pasok tayo sa loob niya. Tingnan natin.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel. Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo.
Tingnan natin yung loob ni Analyn. Mag-tour tayo sa kanyang mansion. Magbubukas sana ako ng ilaw.
Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Pundi rin palang ilaw ni Analyn. So, bibilhan din ulit natin ng ilaw kahit maliit. Eh, wala. Madilim pala sila dito pag gabi. No, ilalabas po natin yung mga
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
linisan natin. May katuwang ako si Madam Linlin.
Portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
<laughs> Sister Lenlen. Len. Maglalabas po tayo nito dahil hugasan natin. Tulungan natin si Analyn maghugas ito mga pinggan bago ilagay po sa lagayan ng plato dahil malinis po yung lagayan ng pinggan.
Sa pagbibigay saya,
So, bagong-bago po yan. Kailangan paglagay natin malinis. So, tulungan natin si Analyn maghugas nito.
sa kanyang YouTube channel.
At ganun talaga pag walang mama sa tahanan, ano?
Portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
So, talagang magulo ang loob. Pero sa Analyn, pwede naman siya maglinis-linis.
Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Uy, labas ka muna doon. Tulungan mo ako dito. Oo, ka naman. Yan naman, nagre-reklamo yung bata.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
Oh, tingnan mo, wala kayo lagay ng asin. Ang dumi.
Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo.
Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin.
Mga kaibigan, suportahan natin Brother Raymond YouTube Channel. Matulungin sa kapwa at may malasakit.
Siya yung tao na merong busilak din na kalooban, kanyang mga layunin makatulong din sa bayan. Ang kanyang ginagawa na kanyang pinapakita, pagmamahal sa kapwa, pagtulong at pagkalinga. Siya si Brother Reymon Hela, ating makakasama. Brother Raymond na matulungin din yan sa kapwa. Maaasahan nyo na siya'y palagi ring nandito. Matulungin na tao yan si Brother Raymond nyo. Mahirap man ang buhay, kaya nating labanan. Manatiling matatag, kumapit lagi sa taas. Lagi niyong iisipin na merong makakasama. Nandyan si Brother Raymond sa inyo ay susuporta. Kabahagi sa programa at pagbibigay saya. Mga sponsor niya na laging nakasuporta at palaging nariyan katuwang lagi sa programa. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Raymond YouTube Channel. Katuwang ang kanyang mga sponsors. Maraming salamat, Mami Geneva, Maricel Mendez, Karen Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota 08, and Edna Malinaw, at Mama Leia. Kasama rin si Liwliwa Sumang, Gailin at Tito Antonio. Please subscribe Brother Raymond YouTube Channel.
Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin.
Yan, tulungan na po natin magbanlaw si Analyn. Daming hugasan ah. Bilis. Gabi na. Anong oras na? Ano na natin yung ano. Kasi lagay na natin doon sa bagong ano, lagay ng pinggan niya.
Kapihan ka naman pala. O, kape ko.
Lagay ng pinggan.
Barako. Dito mo lalagay ang kape.
Kailangan malinis yung ano. Yung kanyang malinis man, no? Ginagawa ko naman.
Akin na ako mabanlaw din ng pangalawa. Mabanlawan mo lang.
Bakit? Isushoot mo?
Oo.
Hindi. Doon ka nakakamera ya. Pwede dyan ako sa huli. Hindi, dyan ka na.
Yung ikaw sa oras.
Oh, alis ka dyan! Alis! Alis! Ah, aray ko.
May pako.
Ate, tatapon ko na.
Ay, tapon mo na yan. Huwag ka maingay. Ayan, shot mo na yan dyan para mabilis tayo.
Isa-isa lang.
Ayan, basta mo na lang yung lagay ng pinggan.
Sige.
Pwede na yung pangalawang pinggan. Ano to? Saan picture mo?
Takip. Tapon mo na ang takip. Wala namang pitsil.
Yan, Mahugasan naman yan.
Mga takip lang. Wala mang pitsil.
Ang dami pa palang wala na ano.
Yan po ay galing po yan kay Ate Maricel Mendez from Canada po. Maraming salamat po, Ate Maricel Mendez. Yung nagmamahal kay Analyn na second mother. Yan. Maraming salamat po. So sige, kunin mo, buhatin mo, tingnan mo. Mayroon siya lagayan ng tubig sa ilalim. Dahan-dahanin mo, ha. Ano, kailangan mo tulong?
Tubig.
Tapos lagi mo lilinisan yung ilalim. Kasi, ayan.
Linisan
Guys, buksan mo muna. Oh, tapos, tanggalin mo yung isang lock niyan sa ilalim, sa taas.
Okay na,
Yan. Buksan mo.
Ah, alam ko na.
Yun.
Pwedeng isa lang din ang tinatanggal.
Yan. Tapos, sige, lagay mo.
Dito. Yan.
Lagay mo yung mga kutsara. Diyan, may lagayan kutsara yan. Sa mga pinggan. So, sige daw. Or matuto ka din. Okay, lagay mo nga. Or nakapatong na yun doon dapat. Ito, patong mo na doon. Hindi kasya ba?
Mahulog.
Ay, ay, mahulog.
Yan muna.
Sa baba na muna, yan. Dito mo na muna, lagay mo na muna yung ano. Lagay mo na muna yung mga, kasi ang dilim, hindi ko makita. Wala, ilaw siya. So, isa-isahin mo yung mga pinggan. Pinggan, sama-sama mo. Yung mga pinggan, yung baso, yung pinggan ng mga mangko. Para di maano langaw kay may sara yan. Mga sara. Di, pinggan yan.
Yung mga plato bagang ano?
Marami plato yun, oh. Oh, ito, ito, ito. Lagay mo, pare-parehas na. Para malinis yan. Yung mangko, pwede na rin dyan. Yan.
Alisin ko na pala.
Ano, kaya mo? Yan, sige, bilisan mo. Di, ganyan mo na yan. Patong mo na dyan. Baliktad yata eh. Ayan, luminis na yung ano kanina, dumi. Tapos yung mga mangko, lagay mo na rin. Ganun eh, pati alog mo na ganun. Dito, mga ganun mo na. Yung baso, pwede na yung sa gilid. Lagay mo sa gilid. Yung mga baso sa gilid mo. Sa gilid. Yan, pwede sa gilid yan, parang hindi ka mo na. Yan, baba. Ito, ito.
Patong-patongin mo.
Na, parang hindi, ano, hindi malangaw. Mabili na lang ulit tayo ng lagay ng baso. Ah. So, Tayo yan, kasi malaki man yun, oh.
Patayin mo. Sa unahan.
Tapos yung lagay ng kutsara yan doon. Lagay kutsara doon sa gilid. Pantay-pantay mo. Oh, tsaka ito, pwede na ito dyan.
Hindi, be.
Hindi, doon mo, i-shoot mo doon, oh. Meron lagay.
Patayin mo doon sa box na yun.
May lagay ng kutsara. Yan, lahat yan, kutsara, ah. Yan, pwede sa gilid. Yan, para may purpose yun eh. Lahat yan, lagay mo doon. Ang baka mabuti yung ano minsan. Sige. Ay, lupit ng kapalaran. Yan, i-shoot mo na yan. Yan, mga ano, kasya pa yan dyan. Yan, mga mangkok mo. Kutsilyo. Di, wag mo dyan. Igilid mo lang yan. Di mo, dahan-dahan ka. Masakita ka dyan. Ito, pwede mo na lahat yan. Ipatong mo lahat. Ipasok mo na yan. Lahat na yan, ipasok mo yan. Sige. Ang maganda pa yun. Hindi malangaw. Lahat na yan, mga yan.
Yan, kasi pa yata yun. Okay. Tapos gilid mo na doon, isara mo na lang. Yan. Ganyan na, ha. Dapat linisin mo yung loob. Ayusin mo yung ano.
Natututo din yan ng tubig.
Yan.
Tataubin mo.
Pataubin mo kasi para mga ng tubig. Sa ilalim yan, tatanggal mo yung mga tubig ha. Para hindi mo. Sige, balik mo na yung ano.
May sapin siya sa ilalim.
Sa ilalim, may sapin yan para purpose.
May pangsa.
Yan, ganyan mo na muna, may kunilak yan. Sige. Yan, ganyan mo muna. Tapos kabila.
Oh.
Na ilalak yan, ilalak mo yan, ano. Yan. Sige daw. Yung kabila. Kasya? Ah, di ba, linis, oh. Ganda na, ganda na.
Pag hindi kasya, mataas kasi yun, oh, salaan mo ilabas mo na lang.
Yung salaan, alisin mo na lang. Igilid mo dito. Dito sa planggana mo yung salaan.
Kahit dun, oh, pataubin mo dun, oh, sa papa.
Yan. So, gawan mo paraan yan. Yan. Okay. Magawan mo na lang paraan na. Baka pagbalik namin, ano naman itong ano mo. Lagay ng pinggan na. Asa ilak? Eh no, sa gilid. Yan, sige. Pagilid mo naman doon, may nilak. Basta yan, alakan yan. Igilid mo doon.
Sabi mo pang waglit.
Ilalak mo yan ha. Yan sa gilid, ilalim.
Dalawa?
Isa lang.
Wala.
Sa dalawa ilak ha. Ilalak mo yan. Oh. Yan, ganyan na para malinis yan. Para hindi malagyan ng ano.
Kapag ito pa ni Totoy mo.
Hindi lagyan ng, ayan. Okay, so mamaya na yan. So buksan mo lang yung ano.
Ba't tinagay mo dyan yun? Ugatan?
Hugasan na yata. Lagyan, buksan mo na yung ano, yung ano. Try mo nga yung ano, yung banig mo. Kung malaki, kung kaya dyan. Ayan. I-try mo nga yung banig mo. Yung bigas, igilid mo na bigas. Igilid mo na muna doon bigas. Yan. Ayusin mo ba may daga? Wala kayong makain yan. Pag may daga yan. <clears throat> I-try natin <clears throat> yung banig. Yan. Tingnan natin kung kasya sila dyan. Kasi sabi family size daw yan. Kasi mahirap pag karton lang.
Oo, magkakasakit ka na.
Malaki. Paano? Pag ano ng ano, pahaba.
Pahaba, be.
Pahaba.
Yan.
Yun. Wow, yun. Malaki. Kasya na kayo dyan? Sige, lagay mo una.
Magkano na ang
I-try natin. Tingnan mo yung unan. Gilid mo nga. Kasi, di masunod.
kasya?
Katri na lang.
Dapat katri.
May katri. O, di daw, Analyn, isod mo doon sa unahan. Daw. Ay, ano mo sa unahan. Yan. Kasi mainit man pag-foam, di ba?
Mm.
Ang ganda ng banig nyo. Ilagay mo yung unahan.
Katri.
Try mo natin. Kumot yun isa. Yung ano doon. Di ba? Wow. Yung sa pang-bibi yung ano, sa gitna.
Tig-iisa kaya.
Dapat hiwalay ka na rin eh.
May kwarto ba ga?
Dapat may kwarto ka.
Oo.
Paano pag tutulog kayo? Tabi-tabi kayo dyan? Kasya kayo?
Opo, dito po ako. Dito po ako, tapos dito si Totoy, dito si Papa.
Wala. Tingnan mo yung kumot.
Tapos ito lang mga kaong tinatabi ninyo dito?
Opo, tapos yung ano po.
Ayun.
Aba daw, yung kumot, tingnan mo. Malaki naman yan eh. Kahit kayong dalawa subong na lang kayo nung kapatid mo, siguro.
Dapat si Papa niya ang nasa may pinto.
Oo.
Oh, di ba? Ang ganda.
Ah, may kumot pa. Ay, ang galing. Mainit.
Oo. Laki. Kaya okay, ang ganda. Laki na.
May ganito din po kami kumot.
Okay, hayaan mo na. At bago. Lahat bago.
Tigirisa kayo.
Yan. Hindi, dalawa. Malaki man lang. Malaki yung ano. Malaki man yung kay Analyn, oh.
Isa. Oh.
Oh. Di ba, sakop nga sa gilid eh.
Ano sa'yo, be?
Yan, pambabae.
Yan.
Pambabae yun.
Mas maganda.
Yan. Ang galing, ano? Okay na yan. Kasyang-kasya na kayo. Sa sunod, katri na lang. Ganito kalaki.
Mahal na yung ganyang banig siguro.
Malaki. Medyo mahal man. Pati yung ano, ano, 300 yata.
Magkano yung Pastor banig na
Ha? So, ayan. Nandiyan na si Kuya Robert. Pacheck mo na yung ano mo. Okay. Okay na.
Walang higaan doon sa kwarto nila.
Pom, hindi na. Kasi may ahas. Madilim. Hindi, tambak daw doon ng mga, ano, ng mga linisin.
Linisin.
Yan.
Ang dilim pati.
Ang dilim din. Wala ang ilaw. Gabi na. Yan, kay Totoy mo yan kasi mahaba ang bibi. Yan. Yan.
Dapat yan may punda, be. May punda kayo.
May punda ka? Di ba, meron na yung punda.
Balot lang yan. Ah, punda natatanggal?
Oo, meron na yan. May zipper-zipper na yan. Oh. Okay na. Pwede na. Andito na si Kuya Robert. Oh, nagbili na ako ng ano nyo, oh.
Ay, salamat.
Mga unan, foam, kumot, tsaka lang.
Anak, isapin mo din yung ano.
Meron na, nandun sa ilalim.
Yung salamat.
Okay, andun si Kuya Robert. Nandito yung lagay pinggan. Naglinis na kami, hinugasan namin. Para
Sa pag alis ko, sabi ko hugasan niyo.
Hayaan mo na. Para malinis ha, Kuya Robert. Ito pingganan, no, para hindi malangaw.
Ay, sige po. Oo.
Para malinis po ang inyong bahay. Tapos sa sunod, kung ano katre, lagyan na lang kayong katre dyan ng kawayan. Kahit kawayan may plywood, oh. Kawayan. Hindi, okay na yan. Kasi parang
Malikot kasi yung dalawa maghiga.
Okay lang yan. Eh, ganun talagang bata.
Hindi pwedeng ano yung...
Ay, hindi pwedeng katre kasi mahuhulog. Hindi mo pwede foam dyan, ang init. Tama na yung banig nyo?
Okay na yun. Mas ayos na ayos na nga po yan.
Oh, ang daming unan nyo.
Salamat po.
Ano masabi mo kay Ate Silkis?
Ate Silkis, maraming maraming salamat po.
Mahal-mahal kayo eh. Di ba? So, sabi ko kay Analyn, maglilinis-linis siya.
Ayan, kung hindi ko man utusan yan, eh,
Ano yung kwarto na yan? Hindi pwede linisan yan?
Pwede kaya.
Kung halimbawa, ilagay dyan ang kwarto ni Analyn?
Hindi din, natulog yan eh.
Hindi, pag hindi nag-ulan. Hindi pag umulan, di dito.
Yung mga gamit kayo din,
Hindi pwedeng pakialaman.
Pwedeng
Oo, hindi pwedeng pakialaman.
Eh di kasi kung may ahas, kawawa, ano naman dito, baka gumapang. Pero,
Nakaano lang yun, yung walang harang dito kasi, ay may harang man na ng plywood.
Oy, Analyn, ano masabi mo sa, ano, kay Ate Silkis?
Oh, salamat sa...
Maraming salamat po Ate Silkis kasi po kayo naging second mother ko. Lahat po ng sabihin ko po, binibigay niyo po. Kaya po, maraming salamat.
Yan, maraming salamat. May pinggana na ha.
Mm.
Dapat malinis na dyan, Analyn. Kasi dalaga ka na, marunong ka na rin maglinis-linis.
Kanina ako naghugas.
Saan ka galing, Kuya Robert?
Pataya.
Okay man, hinapon.
Mm. Walang patay.
Oh.
Konti lang patay ako nga pati.
Pero ayos na yun, basta may bigas kayo.
May ano yun? May tubig yun, anak?
Hindi, parang lilinisan sana
Wala.
Ha?
namin.
Wala.
Ah, sige, ako na lang masabi.
Wala. Ay, sige na.
Oo.
Ma, o masakdo nga sa pag-aabot ko.
Okay na to.
Okay na po yan.
Malaki family size yan eh.
Family size nga.
Tsaka nakapurom na yung ano niya, yung
Alam mo yun, pag natulog kami, pastor, maski malaki, andito siya na rin pag umaga.
Mm. Mm. Mm.
Di pag ano, nagigimi ako.
Magalaw, magalaw siya na.
Oh, gini na.
Ay, ang ilaw niyo pala ay pundido.
Kundido na yun.
So, pwede tayo magbili dyan kahit ilaw lang. Ilalabiling ko na lang, mag ilaw na lang.
Mm.
Kahit ganyan kaliit. Kasi mahirap daw kasi minsan gabi, pinapalit-palit yun yan. Kaya dapat maliwanag kayo. Katulad ngayon, madilim na, gabi na.
Di, pinapatay ko yan talaga pag ano ng gabi.
Ah, abot yun dito.
Di, patayan pati ito.
Pero pwede ito palitan, kahit maliit.
Pwede. Pag nag-aaral siya, Hmm.
O, parang nag-aaral siya.
Pwede bang, pwedeng palitan yan.
So, bilan ko na lang. Bilan natin ilaw. Mm.
Kaya lang pag ano, titipid.
So, Kuya Robert, may tanong ako. Ano mapapayo mo doon sa mga iniwanan ng asawa? Sa mga katulad niyo lalaki, anong masasabi mo doon sa mga katulad niyo na iniwanan din ng mga asawa?
Ay, pag mga ganun ay kailangan malakas, hindi yung hihina-hina.
Mm. Mm.
Saka kung ano, kung pwede man, hindi man na maghanap ng iba, okay na ang mga anak.
Oo. Oo, alagaan na lang.
Alagaan na lang. Yun lang.
Pero mahirap din pag walang ina.
Ay, medyo na mahirap din. Kasi sa bagay, sasanay na din ako sa ganyan.
So, mm.
Sasanay na din.
Huwag magpapakamatay.
Ay,
Hindi, yung iba kasi minsan pag iniiwanan, nag-iirinom.
mortal na kasalanan niya. Yan ang magpenitensya ngayon, kung tutusin, bawal man yan.
Oo, so, oo. Pero hindi, ang tanong ko lang dito, doon sa mga katulad mo na iniwanan ng mga babae, yun lang, ano pa maipapayo mo sa kanila? Ano, naghihirap sila ngayon, kasama prayer.
Eh, kailangan, oh, talagang magdasal.
Ano nagpapalakas sa iyo ngayon, ng loob?
Yan dalawa kong anak.
Yung anak mo. Oh, yun nalalakas mo.
Yan ang dalawa kong anak. Oh, yan ang lakas ko. Pag wala yan, ay siguro medyo mahina-hina akong kaunti.
Mhm. Oo. Oo.
Ay,
Paano pag kinuha ito ng mama?
hindi ako mapayag. Tsaka hindi man din mapayag yung dalawa eh.
Oo, dapat mamahalin mo talaga yung dalawa kasi yan ang Baka balang araw.
Oo.
Yan din ang, ano, parang naluluha ka din eh. No? Hindi na.
Hindi na.
Malambot pa rin ang puso. Pinatawad mo na ang iyong mahal.
Ay, matagal na. Nung una pa lang.
Pinatawad mo na siya.
Oo.
Oo.
Wala na eh.
O, kasi marami kasing mga parang iniiwanan din ng mga asawa. Hindi lang naman kasi babae lang, lalaki lang ang nangiiwan eh. So sa sitwasyon ni Kuya Robert, meron din mga katulad niya na iniiwanan din ng mga asawa. Kasi siguro iniiwanan dahil walang pera, no?
Ang ano, siguro nabubuhay talaga sila sa pera yata talaga.
Oo. Naghahanap na mapera, mayaman ba nahanap?
Di, para construction boy lang din. Oh.
Ano, sino mas pogi sa inyong dalawa?
Ay, sa ngayon ay siguro ito ta, di ako nag-aahit ay.
Sino? <laughs> So, ibig sabihin, mas pogi ka pa doon.
Ay, pogi ako doon, maski di ako mag-aahit.
She look monkey daw po.
Ano, Nilin?
She look monkey.
Si Luke Monkey. Pero mas pogi daw. Sino mas mabait? Siguro, ikaw yon.
Ha?
Sino mas mabait siguro?
Ay, akong
Kasi siya, binablock ayan.
Hindi siya maka... Wala siya na, Wala.
Nakatikim ba yung sakit, yung pananakit? Di mo ba yung nasaktan?
Wala. Ako pa nga sinasaktan. Tanungin mo.
Oh, talaga?
Opo.
Sinasaktan si papa mo? Ano ginagawa ng papa mo? Dahil pilay.
Wala, naalis na lang ako.
Ano? Na ganun-ganun lang si papa mo.
Naalis na lang ako.
Hindi na lang po pinapansin.
Oh, okay.
Maski saktan po siya, wala
Pero mapalad siya, no? Kasi may mga asawa na talagang lalaki na nananakit.
Oo.
Talagang yun ang, ano, so mabait talaga si Kuya Robert.
Simula, simula kahit nagsama kami nung umpisa pa lang. Hindi nakatikim ng sakit yan.
Sakit.
Pag ako galit, naalis na lang ako.
Eh, bakit nagagalit sa'yo yun?
Ha?
Ba't nagagalit sa'yo? Ba't iniwanan ka man? Ano ba dahilan?
Ang gusto niya Mapera daw, tapos ang gusto niya daw, maya-maya ang lambing sa kanya.
Bakit iniwanan ka? Mapera.
Ang lambing niya, andyan! Ay,
Ano lambing mo? Baka di mo naman nilalambing.
<laughs> Sawa na nga sa lambing, ano pan lambing na gusto?
Oo nga. Oo. At saka may mga anak na. So, kailangan man din lambing, pero hindi man araw, ano, lahat ng oras.
Hindi man yun araw-araw, oras-oras.
Sige lang, yakapan eh. Paano pagkain ninyo?
Oo, ay. Kaya nga.
Di ba? So, di ba, namumulot ka man dating ano, parang nag, di ba? Yung pili para may makapakain ka sa kanila. So, yun na, Kuya Robert. Sana pagpalakas ka lang. Alagaan mo yung iyong mga anak.
Talagang.
Ano? Oo. So, yun nga po, mga kaibigan.
Hindi ako pwede magpahina-hina ng loob.
Tama.
Kasi pag nagpakita kong hina ng loob, maapekto yung dalawang bata.
Yung bata.